Yan, deliver po kami ng makina. Ah, daling araw na. Yan, magdi-deliver po kami ng makina sa Bulalacao. Yan, nadaanan po natin ang ating pinamalayan. Yan, Bansud. Nasa Bansud na po tayo. Bongabong. Yan. Nandiyan si Tito Plito, dadaanan namin.
Yan na kami sa Bulalacao.
Yan mga ka-flashback, nandito na po kami sa Bulalacao.
Deliver po kami ng makina.
Shoutout po sa taga Bulalacao. Yan. Dala po natin nineteen H P na Yamaha, low speed, high speed, tsaka racing na eighteen, four thousand five hundred R P M.
Bubumba.
Yan. So gusto po mag-order sa Flashback three Kings, di-deliver po kami. Yan. Galing pa po kaming Naujan. Punta po kaming Bulalacao. Yan, nandito na po kami sa Bulalacao. Yan, nandito na po kami sa Balatasan. Hinihintay lang namin po yung order sa amin ng makina. Shoutout po sa mga taga Balatasan. Yan, si Tito Pulito. Shoutout kay Tito Pulito. Yan, si, si Flashback. Binababa na yung makina. Yan, sa mga gusto pong mag-order ng makina, nagdi-deliver po tayo. Yan, binababa po na si Flashback ang ating makina. Yan, shoutout po kay Catalino Cusi. Gusi sa nag-order sa atin ng makina. Kay Dennis Gusi.
Mga bando pa.
Yan. Kay Jomar Rodriguez, shoutout.
Akin, akin ang ganda kasi naka-branded yung talaga sa kuan.
Maraming salamat po sa inyo. Yan. Kay Jemar Mortel, maraming salamat sa pagtitiwala sa Flashback three Kings.
Yan, low speed.
Yan.
Low speed. Yan, kay Jumar yata yan. Kay J D. Oo, oh, yan. Yung black niyan kuya, tingnan niyo yung ano niya.
Yan, shoutout din po kay Kap Umiro. Yan, maraming salamat po sa nag-order sa atin ng makina.
Napandar pa ako dito. Napandar nyo na ito, wala pa.
nineteen H P na low speed.
Stainless oh.
Dito natin tetes.
Pag hindi mag-andar daan, pwede man ibalik yan.
Yan po si
Boss, kahit hindi, kahit hindi, pag hindi umandar yan, pwede naman ibalik di ba sa inyo? Kung sa akin, hindi ako nakapandar no.
Balik-balik po sanda nga hindi maganda.
Pwede ibalik yan eh. Kasi sira naman kayo kung hindi mag-andar eh.
Sinabi mo nga dyan?
Oo.
Maraming salamat po kay Catalino Gusi. Yan po si Catalino Gusi. Yan po nagbababa ng yan. Boss, maraming salamat. Yan ang kanyang order, nineteen H P na Yamma.
Baka pala ako mahulog, kakaurong ko.
Ito boss, ito yung naka, naka, ano, hindi obra dito yung mga yuyo.
Kay Tito Plito, sinamahan tayo ni Tito Plito.
Malakas yung mga kanang yan.
Ay, shout out kay
Madali
Yan na po
Kuya Te.
lang po yung halika yuyo.
po ang bago ngayon.
Maraming salamat kay Kuya Te. Sinamahan niya, sinamahan kami.
Hindi na na-advise yung yuyo dito dahil
Ayan, sa mga taga Bulalacao. Maraming salamat po.
stainless po ito. Stainless din po yung mga tornilyo niya.
Napamakipauta.
Lalagyan na natin.
Napakaganda po dito sa Bulalacao.
Pabili kayong gasolina.
Oo. Nagkuhan nga eh, walang kuwan eh, pasensya na kayo, walang sarola kasi, problema. Problema na, wala nang asawa, iniwan ng asawa.
Ayan, nag-uusisa po sila, boss. Yan, salina natin ang langis. Maraming salamat din po sa mga bumili sa atin ng L C.
Ano pa ng katig?
Yung mga bumili po sa atin ng L C.
Gator na ako na. Ganda. Ganda pa ng ilis pala. Ang yan bang gawa. Tagabtabya, putang ina, laban at pukpukan niya. Mapi, mapipirdi, matatalo na, matatalo na ang yabang ko. Wala na ang magagawa yung yabang ko ngayon, wala na yung burit ko ngayon. Matalo, dugir na sa kanila kasi.
I-testingin po natin yung makina. Sinasalina na po natin langis.
To, ano gusto mo ito? Dito, dito, dito.
Yan, sa mga gusto po mag-order ng makina.
No, ay kung siya pang chicks lang natin, babaero talaga ako te.
Kay Boss Miko. Maaga na, maaga pa, may truck na. Shout out kay Boss.
Pinangawit ko nga ninyo.
Mamaya magte-testing yan ng kanyang bangka. Napakatulin. Kay Boss Miko.
Maganda dito, boss. Kung gusto niyo po mag-auto ito, napakaganda pa itong barangay Balatasan.
May mga cottage po sila dyan. May mga may videoke.
Story na po ito.
Mga gusto pong sa mga family na gusto pong mag-swimming.
Kami lang po hindi story dito mga lasinggero. Ito, motor zero hindi eh.
Yan. Oh, may madami silang cottage dyan.
Sariling yari sila na eh. Hmm!
Ayan po si Boss Miko. Shout out kay Boss Miko.
Bawal na ng organi ako.
Ayan o. Oh, uh, hawak sa makina.
Saan mo lang pwede pa maura mo ay.
<laughs> Hiniti po yan.
Ganda.
Mga ka-flashback.
Puro pala ito plastic, plastic tank pala ito, boss.
Inuusisa na nga sa makina.
Stainless po lahat yun.
Ina lang kaganda ito. Parang asawa na to eh, pero ako hindi ako nagamala ko sa asawa pa eh.
Ayan po ang ating manager.
Ganda oh.
Alin, boss?
Noy! Gaganda.
Kwete, Kwete, shout out.
Noy!
Maraming salamat.
Hindi ka talaga. Jagi mo ito eh. Di ka mago ko eh. Welvin! Ito pala boss, yan ang konsyel po. Yan po. Pagkaganda. Plastic tang, plastic cover tana ko, Elvin. Ito po, konsel po namin yan dito.
Lahat ng taga Bulalacao, marami pong salamat.
Oo, plastic. Minsan yung katabi mo, plastic.
Yan, shout out po kay Boss Api. Kay Kuya Joe, shout out.
Nung nasunog ako, nalilus ako ay.
Gusto magpalit ng makina, papalitan yung kanyang nineteen H P na low speed. Gusto mag nineteen low speed.
Basta, basta masipag lang. Ang hanap buhay kasi sa tao talaga madam, sipag lang, tiyaga lang.
At nababagalan sa kanyang bangka.
Sipag lang babae. Sipag tiyaga lang talaga. Mga kami.
Yan, kay Boss. Bumili po yan sa atin ng L C. Yan, hawak-hawak niya yung L C.
Talaga suwago.
Boss, maraming salamat.
Basta sa
Sinisipat po nila ang ating mga L C.
La Union, este La Union, matantindog. Ganda talaga ang Elvin. Ay dahil special kami pagdating dala ko.
Sinisilip po ni Kuya yung ating L C. Sinisilip po mabuti.
Dahil na ako na mo, kasi sa pangkarera boss, may karera po kami sa twenty-four talaga boss.
Yan, sa susunod mga bossing, magdadala tayo ng
Yung tawag talaga ni Boss Tato.
otso, dos ang buha. Bagay yan sa inyong mga bangka dyan.
Yun nga maganda.
Yan.
May dala ka pa ba yung pangkarera mo na
Mahilig po sila sa matutuling bangka.
karton?
Pabaligtad.
Ikot mo lang boss.
Taga saan po kayo, ma?
Utang sila mo mahal.
Bayan.
Ayan na, si, si Boss Miko, siya pong hihila.
Te, sa akin yan, te, ah.
Yan, lagay natin sa karton.
Ano si Kano?
Sanay na sanay po sa makina si, si Boss Miko.
Hindi yan tinatanggal na sa amin na matigas. Kasi pag matigas yan, virgin pa yan, boss.
May truck po yan konti. Boss, pagbalik ko dyan, dadalang kita ng ano, ng maiinom.
Magkano kuha niyo sa makina?
Itsok mo lang, boss.
Anong makina marbil mo?
Anong sukat?
Pasensya na boss, nakainom ang yan eh.
You know, ang ono. Eh, naka-off man.
Naka-on, tama, naka-on ay.
Naka, Naka-off.
Yun yung power.
You know, oo, ka-off oh. Pindutin pula. Ay.
Nako, araja.
Bali, tatlong oras po ang aming biyahe mula Naujan hanggang Bulalacao.
Bigyan natin ng bunso. Bigyan natin, wag na.
Takwa talaga ay.
Yan, sa mga gusto pong mag-order ng makina, mag-message lang po kayo sa Flashback three Kings. May messenger po tayo. Uh, lalagay ko rin po dyan sa screen yung aking number para kung gusto niyo po mag-order, tawag lang po kayo.
Wala wala mawasak yan. Nandito ko.
Tama yun dyan.
Yan, nagdi-deliver po kami ng makina.
Pupunta pang karera, Mek. Talaga, ay.
Ano pa ang piston nun?
Yan, and, and, gutom pa na ng mga piston. Mayaman ang mga, ha?
Gutok pang piston, biglain mo ang solyador. Masira yan, bayad ka dyan.
Tin mo. Oh. Ano gusto mo papakakaw siya?
Maputol ang connectiran niyan ay.
Yan, shoutout, shoutout nga pala kay Sir Aji Astre.
Ay, nga iba.
Maraming salamat po sa tiwala. Nag-order po sa amin ng karburador.
Ano racing?
Naka-set na po. Sir, maraming po salamat sa tiwala. Kay Sir Aji Astre, salamat po ng marami. Kay Boss Miko, shout out. Talagang mahilig sa karera. Yan, shout out po sa mga taga Bulalacao.
Anda tinor tinoy. Pares man ay.
Bali, nabilang po tayo ng makina. Yan po yung ating mabilin sa ating makina. Ah, kay Tito Pulito. Maraming salamat kay Tito Pulito. Sinamahan kami ni Tito Pulito.
Uh, flashback. Dito po, kung bumili kayo, dito po, magaganda po yung makina.
Yan, maraming salamat po sa umorder sa ating makina.
Mga branded po.
Yan.
Kasi sila walang bunga ata, pero pag sa chicks yan, ma'am, magagaling yan sa chicks, ma'am.
Yan si Boss Miko, shout out.
I love you, mahal kita, magagaling yan. Kaya po, medyo ko marunong.
Yan kay yan po ang ating contact.